Ay magtatanim dito. Ayan. Ayan, meron na ako dito. Meron tayong tanglad. Meron tayong talbos ng kamote. Ayan, itong space na to, lilinisin natin yan para makakapagtanim tayo. Kasi malamig na yung panahon. At ito, tanggalin ko na rin yung ating, tatanggalin ko na rin yung aking ano dyan. Yung ating tawag dito, uh, talbos. Para yung sili, at uh, magtatanim din ako ng uh, basil. Baka sakali this time makapagpatubo ako. Tapos itong ano, ililipat ko na rin yan. Kasi puro ugat na lang yan. Tapos ayan yung ating oregano. Ayan. Ayan na si Haring Araw, kaya kailangan natin bilisan guys. Ayan. Ayan o. O, diba? Sayang yung place. Kaya, dyan muna kayo. Sit back and relax. Magkwentuhan tayo habang ako ay nag-gardening o nagtatanim. Diba? Dahil walang pasok today, mag-garden tayo. It's a, it's a form of exercise na din. Mga improvise lang yung mga gamit ko. <laughs> Kesa sa wala akong magamit. Ayan. Tanggalin natin yung mga dumi-dumi. Kaya nagbaon din ako ng ano, um, lagayan ng basura. Malalaking bato. Ah, gusto natin yan doon. Ayan. Masarap kaya makita to sa araw-araw. Ito yung gusto ko magkaroon pagdating ng panahon, guys. Magkaroon ng sariling farm. Diba? Daming basura. Mga ipot. Ay, ipot. Mga kain ng mga pusa. Yan. Ganuhin lang natin. Para magkaroon tayo ng lupa. Diba? Ah, kumusta yung mga ganap nyo? Yung mga ganap-ganap nyo dyan, guys. Ayan. Hi sa aking viewers. Good morning. Sana naririnig niyo ako. Kalimutan ko, naka-headset pala ako ay.
Ayan. Tatapon natin itong basura para yung ating itatanim, mga magiging, ano, tawag doon, malusog. Dati na mga may nakatanim dito kasi yung, yung nag-aalaga, wala na eh. O, diba? Hi, good morning! Magtanim tayo. O, diba? Okay na siya, pwede na siyang tamnan. Sayang. O, yung pagtatanim, it's a form of exercise, guys. Ayan. Meron ka ng fresh food. Na-exercise ka pa. Hi, good morning everyone. Thank you for watching. Transfer ako ng mga, yung tawag doon. Um, transfer ako nung tanglad, tsaka yung talbos ng kamote, plus magtatanim din ako ng basil, at tsaka yung, yung tawag nila dito, yung pagkain ng mga Arabo, yung gulay ng mga Arabo. Daming basura, oh. Kulang pa nga yung plastic ko. Kasama ko nga pala yung aking bantay na si Prada. Prada! Psst, Prada! Ayun siya, oh. Ayun yung aking tanim na iba. Ayan. Dito na kayo para meron kayong view ng halaman, hindi puro ano lang. Puro dumi lang. Ayan. Puro poops to eh. No, Prads. Puro poops. Puro mga tai.
Sige lang, basta di makuha basura. Okay na yan. Sayang kasi guys, tsaka taglamig na. Maganda na magtanim ngayon. I enjoy farming. Not actually farming, planting pala. Planting lang, huwag naman farming. Pero soon, di ba? Why not? Farming tayo. Sana lang, wish ko lang, maririnig nyo. Kalimutan ko tanggalin yung headset. Iwasan lang natin yung basura. Hmm. Tapos after mag-garden, maligo. O, diba? Sarap. Sarap sa pakiramdam. Tapos mag-ano pa ako ng talbos. Harvest ako ng talbos. Kamihan kasi dito mga poops. Mga tumi. Ayan. Kahit paano. Okay na to. Ay. Sana nag-e-enjoy kayo sa panonood guys, ha? Kasi ako nag-e-enjoy ako sa ginagawa ko kahit ganito lang. Tatabi ko lang dito yung ano. Ayan. Ilipat ko yung tawag dito. Dali, tayin niyo ako dyan. Aray ko. Good luck naman sa aking lower back. No. Ayan.
Hello, you want to go home na? Hmm? You want to go home, Pads? Ayan po yung kausap ko, oh. Ayan. Lilipat ako ng ano. Lilipat ko tong talbos ng kamote. Sana hindi sila magtampo. Huwag kayong magtampo. I will put you in a better place. Ayun. Ay, wah. Kasi maugat na siya eh. Sorry. Mas better kasi kayo dito sa lupa. Kasi marami yung lupa. Kaysa sa paso. Ayan. Transfer ko sila. Ay ko, ate. Nakagat ako ng ant. Ayan. Hindi ko siya maputol eh. Nag-harvest na rin pala ako. Naglipat, nag-harvest din. Thank you for the like. Thank you for watching, guys. Hi, Elan, Elan. Good morning. Thank you for, for the like, Elan, Elan. I hope you enjoy watching. Elan, Elan, you're from which country? I'm reminded of your name from my, uh, an actress from my country, Ellen Adarna. She was so famous. Thank you. You're from which country, Ellen, Ellen? Nice name. I hope you enjoy planting also, as I do. Yeah.
Thank you for the react. Yan. Ayan. Ano lang tayo ng ano dito, talbos ng kamote. Ayan na yung pangkalikay natin. Tutubo naman itong mga to. Don't worry. Hayaan lang natin siyang gumapang dyan. Ay, sayang kasi yung ano, this all. Kasi, kailangan ng space dito sa plant box. Meron pa kasing ibang nakatanim dito, sayang. Pwede pa silang mag-grow. Diba? So, yan guys, naka fifteen minutes na tayo. Thank you for watching, guys. God bless everyone.